Guys, so mga katoyong, may bisita tayo. Mag-ama. Ay, ito, mga bago pa lang magsisimulang magkalapate, syempre. Bibigyan natin yan. Hindi natin pwedeng hindi bibigyan. Hala pre! Ito, ayun, kasama pa yung anak ko, yung motor nila. Oh.
O nga pala, ito yung ko.
Ayun oh. Ano, ang gusto mong kalapate?
Isang babae, dalawang lalaki.
Isang babae, dalawang lalaki. Ang lupit mo naman humirit. Si Toyo, pag nagbibigay, isa-isa lang. <laughs> Sama si uh, tatay nyo. Ayan, mga bonsai natin, mga alaga natin bonsai. So tara, dito tayo sa loop natin para makita mo. Ayan, ito yung mga stock bird natin. Ayan, ito Johnson Relax, Imbrick, basta iba-iba lahi yan. Ito mga lalaki. O, okay na ba sa yan? O, tapos dito, may mga babae rin. Kasi nakahiwalay tayo, naka-break. Naka-break yung mga ibon natin ngayon. Puro kondisyon na yan, ipapares mo na lang. Puro kondisyon na lahat yan. Conditioner lahat yan. Naka-kondisyon na yan. Ready to pair na lang yan.
Pero pre, ito, ito yung mga na-ilo-load na to.
Last year, yan yung mga lumaro sa akin.
Ah, sabihin,
Mga finish na ng Calbayog, Masbate.
meron na pala silang mga sinabi.
Ma yes, may mga ano na yan. Kaya in-stock ko na sila kasi sila naman ang kailangan kong kuha na ng breed. So, nandun dun yung loop natin sa taas. Ayun, sa fourth floor. So, di ko na kayo maakyat. Tapos doon, yung mga pares doon. Ah, puro Taiwan naman yan.
Sabi natin.
Puro Taiwan naman to rito. Tama natin sila kasi bibigyan natin kalapati itong anak ni Pare Panday. Ayan o.
Ah, oo.
Mga Taiwan kasi, mga nakasensor.
Mga ano talaga siya, ano, nakabukod.
Ported line. Ito may anak na tong isa. Ito, ayan. Ito yung nanalo sa akin ng Masbate. Ayan, pinanak ko lang dalawa. Sa pirasong alay na anak eh.
Hmm.
Puro di-ring ban yan.
Kaya anak, kaya tignan mo, oh, hindi basta-basta na ang alaga ng ibon kung tawagin ngayon.
O, kung may mga kasama ang ibon, iba sa'yo. Puro panglaban laruan bibigay ko sa'yo.
Ayun, magkakalapati kids.
Yun o.
Ayan, magkakalapati.
Yun o.
Ayan, ayan, ang tawag doon, kala, ano?
Kalapatids.
Kalapatids. Ah, ayan, ah. Pumasyal ako dito sa kablog ko na si Toyong T V at kami may kailangan at aarbor kami ng dalawang lalaki at isang babae na ibon kung tawagin sa panahon ngayon.
Yes.
Dati ang tawag dito, kalapati lang. <laughs> Ngayon,
<laughs> Oo, dati kalapate. Ngayon, ibon.
ibon na pala siya, kaya pala hindi na pala siya biro ngayon.
Ibon na ngayon. Oo.
May mga presyo na pala talaga itong mga...
May, may mga price na talaga yan. So tara, di kuha lang kita doon. Bibigay ta ng ibon. Bitin mo na yan. Sa'yo na yan. Oh, ano sasabihin mo?
Thank you po.
Yun, nasabi ko. Pare, thank you.
Ay, maraming salamat sa ano sa binigay mong ibon o kalapati, ha?
Okay.
Thank you, thank you.
Okay. No problem. Sige.
Kami na kami.
Sige, ingat, ingat, ingat kayo, ingat.